And alam mo ba yung dimension ng 1 billion? Kung at 1,000
Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
billions. And they're stealing, some of them are stealing 1 billion a year, more than. And if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day.
So,
Ano ako, Mayor, sabi niya, itong mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi magkasya.
Kwarto na.
Kumusta na po kayo lahat? Magandang araw po, magandang umaga, good morning, magandang hapon, magandang gabi. Pag-uusapan natin ngayon yung napakalaking issue na corruption na nangyayari sa ating bansa. Yung tungkol doon sa flood control project na masyadong napaka-anomalya. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta ay <clears throat> isa itong malaking multo na minumulto ang Pilipinas. Sino yung mga multo na yun? Sino yung multo na yun? Yan yung mga kurakot na mga tao. Ngayon ang iniimbestigahan sa Senate Blue Ribbon Committee. Eh, mayroon akong napanood na video. Ipapanood ko po sa inyo. Si Jessica Soho at si Mayor Ben Magalong. Na-interview niya. Eh, talagang nangilabot ako. Matindi yung corruption. Hindi na lang milyon ang pinag-uusapan, kundi billion. Billion. Gaano karami yung billion na yun? Gaano ang dimension? Ito po, panoorin natin. Kasi pag binanggit mo yung dimension, yung sukat, yung kapal, yung lapad ng pera na billion. Binanggit yun ni Mayor Ben Magalong. Panoorin natin, nakakakilabot. Ito po, at gagawa natin ng reaksyon kung ano yung kanilang mga pinag-uusapan. Si Jessica Soho at si Mayor Ben Magalong. Panoorin po natin sabay-sabay. Huwag po kayong aalis para malaman po ninyo.
Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing 1 billion a year, more than. And if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day.
So, wow.
Grabe. Billion. Billion. Yung isang taon. Napawaw nga si Jessica Soho eh. Grabe itong mga, ang kakapal ng mukha ng mga tao. Bakit kaya <clears throat> pinag-iinteresan nila yung pera ng taong bayan? Kunwari pagka may kalamidad, nagbibigay sila ng mga ayuda. Pero hindi nila alam na yung ayuda na yun ay galing din naman pala doon sa pera ng mamamayan na kinurakot na lang nila. Pinalalabas nila na pera nila yun, pero Ang totoo niyan, pera ng bayan. Tapos yung ayuda na yun ay hindi naman panghabang buhay, kundi pang ilang araw lang, pinakamatagal 3 araw. Ang gusto ng sambayanan ngayon ay yung panghabang buhay na solusyon. Napawaw si Jessica Soho sa pinag-uusapan nila. Panoorin po natin tuloy.
And alam mo ba yung dimension ng 1 billion? Kung at 1,000
Ito po, yung dimension, yung kung gaano kalapad, kalaki, yan yung binabanggit ko kanina. Ito na.
pesos, that's 5 feet by 5 feet by 4 feet.
Na pera.
Yes, feet.
So parang ganito po itong kinakaupuan natin ngayon.
Tataas. Ganun ang height.
Ganyan karami po yung perang ninanakaw
That's 5 feet by 5 feet by 4 feet.
na pera.
Yes, feet.
So parang ganito po itong kinakaupuan natin ngayon.
Tataas. Ganun ang height.
Ganyan karami po yung perang ninanakaw
Ulitin nga natin. 5 feet by 5 feet by 4 feet. Ulitin nga natin. Ulit.
That's 5 feet by 5 feet by 4 feet.
na pera.
Yes, feet.
So parang ganito
5 feet by 5 feet by 14. Ay, naku po. 5 feet by 5 feet by 14. Ganon yung isang bilyon. Hindi ko maiisip kung paano. Hindi na bangko ang paglalagyan niyan. Hindi na vault, kundi yung mansyon na nila, yung mga bahay na nila. Doon na nila ikinakarga yung mga ninanakaw nila. Ito, panoorin po natin. Tuloy natin ito.
po itong kinakaupuan natin ngayon.
Tataas. Ganun ang height.
Ganyan karami po yung perang ninanakaw.
Yeah. More than pa. Dati-rati akala nila kasi millions lang ang ninanakaw eh. No, it's not. It's in billion.
Bilyones po. Dahil sa inflation rate, tumaas din po yung ninanakaw nila.
Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, minsan nahiya na ako, Mayor, sabi niya, mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi magkasya.
Kwarto na.
So, ang gagawin nila, bibili sila
Yun yung sinasabi ko. Hindi na sila gumagamit ng vault. Kwarto na. Ay! Tapos ang mga mamamayan naghihirap. Pupunta sa ospital, walang pera. Papagamot, pahihirapan pa sa ospital. Wala nang makain yung mga naiwang mga pamilya. Walang trabaho. Tapos pagdating ng baha, bagyo, kalamidad. Ay naku po, Diyos ko. Hindi ko maiisip kung Napakahirap ipaliwanag nito. Ang kakapal ng mga mukha ng mga kurakot na yan. <clears throat> Kaya tama lang yung ginagawa ni Senador Rodante Marcoleta na nagsasagawa ng investigasyon doon sa Blue Ribbon Committee. Matindi yung 5 feet by 5 feet by 14 feet. Gaano karami yung pera na yun na pinakikinabangan ng iilang mga tao lamang. Kaya dapat lang na yung mga kontraktor ay panagutin. Bakit palpak yung mga trabaho nila? Kung sino-sino yung mga nasa likod nila. Tama yung ginawa ni Senador Rodante Marcoleta na pag-iimbestiga. Ituloy natin yung video. Ituloy po natin.
Ilan ng mamahaling mga condominium unit, 2 to 3, 3 to 4 bedrooms. Tapos yung isang bedroom, i-convert nila into a room vault.
So Mayor, pag lumabas tayo at dumaan sa kalsada, meron kaya doon pong hindi pinagkakitaan ng mga kurakot?
Halos lahat, basta public works, halos lahat makikita mo.
Kalsada, barrier.
Tuwing dumadaan ka, let us say dumadaan ka sa barrier na yan, o, bilangin mo yan, hundreds of kilometers yan, per kilometer, 1,000 yan, 1,000 times almost 90 to 100,000 per meter ang markup, ang kickback. Di ba? So bilangin mo, o kaya yung cat's eye, bawat dyan, 9,900, 9,900, 9,000. Iba pa yung solar lights.
Eh, kayo po, you served in the police when it was still under the military. Buhay sundalo po kayo noon.
Yes.
And then you come face to face dito po sa ganitong mga pangungurakot. Ano pong naiisip niyo? Ano pong nararamdaman niyo?
Masama loob mo because we are out in the field. Kita namin yung poverty. We've seen it. We have been there. We have visited villages na talagang hirap ang mga tao. Hanggang ngayon, di ba? Pupunta ka sa Ipkwan, magkano lang kinikita ng mga vendors? 400 pesos, 300 pesos. Taxi driver, 600, 700. Jeepney drivers, ganun din. Tapos itong mga to, nagbabayad pa sila ng tax. Itong mga tao na to, isipin mo, walang binabayaran tax sa bawat ninakaw nila. Utang tayo ng utang. Bulsa na ng bulsa. Pumapalakpak kasi tuwing may utang eh.
Nakakagigil itong mga taong itong mga kurakot. Hindi ninyo nakikita yung kahirapan ng ibang tao. Ay, nako.
Sabi ko nga, pwede lang magmura, talagang mumurahin.
Uutang tayo. Pumapalakpak sila lalo. Kasi tuwan-tuwa sila, mayroon na naman kami. At ang masama nito, yung kanilang kasakiman, greed, walang hangganan. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Walang, may joke pa nga dyan eh. Nako, eh. Sarado po ang opisina pero bukas po ang tanggapan.
Topic nila dyan, yung mga mayor magagawa ng isang parang grupo para sa isang good governance. Pero nagtaka si Mayor Magalong na kukunti lang ang may gusto. Ito, panoorin po natin.
Hindi kaagad ang one eh. Ang daming nag-apply. So, we're now doing our background check. We're talking to certain people para tumulong sa amin na i-background sila. Meron na rin kami mga na-reject din. So, tuloy-tuloy yung aming filtering at yung background investigation.
So ilan na pong miyembro nyo ngayon, Mayor?
Sa ngayon, 77
Para ang konti.
precisely.
Para ang nawi-weirdan lang po ako as a layman na out of the 1,400 mayors sa buong Pilipinas,
Yeah, 400.
1,444 na mayor sa buong Pilipinas. Mahigit 1,000, halos mag 1,500. Pero konti lang yung gusto para sa maayos na gobyerno. Tuloy natin.
kukonti lang yung gustong maging miyembro po ng Mayors for Good Governance. So, what does that tell you?
Yeah.
Paano sinasabi nito? Ayaw nilang maging maayos, ayaw nilang maging matinong at malinis at tapat na mamumuno.
Good question.
Ganun, parang ganun ho ba?
Good question. Alam mo, sa 202, lumalabas na 11 point something percent lang yan eh. We're just scratching the surface eh. Siguro tanong, bakit tayo mag-join? Maraming factors eh, bakit tayo mag-join. Pero isa sa mga malaking, isang malaking factor is natatakot sila na baka mawalan sila ng tubig sa gripo kasi binabantayan din sila ng mga sa gripo.
Mawala ng tubig sa gripo?
Oo.
Ano ibig sabihin nun, Mayor?
Mawalan sila ng pondo, mawawalan sila ng funding sa mga projects nila.
Ganun ho ba sa gobyerno? Pag gusto mong maging tapat at malinis na mamumuno, pwedeng patayan ka ng gripo?
Alam mo, nakakalungkot pero yan ang katotohanan eh. Nakakalungkot.
Grabe. <clears throat> Grabe yung mga tanong ni Jessica Soho. Bilib ako sa mga tanong niya. Sabi niya, mawawala yung tubig sa gripo ng isang mayor pag nagmembro sila doon sa grupo ni Ben Magalong kasi yung sinusulong nila ay para sa magandang pamamalakad ng gobyerno. Ibig sabihin, Itong gobyerno natin, hindi na maganda ang takbo talaga. Yung mga politiko na tumakbo, mayroong sariling interes para sa kanila, para sa pamilya nila pa. Pero hindi kaya nila maisip yon na yung mga ipakain nila sa pamilya nila, ipakain sa mga anak nila, yung pupuntahan nilang lugar na magaganda kung saan-saan, ang ginagamit nilang pera ay pera ng bayan, pera ng Pilipinas. Tama yung sinabi ni Presidente Bongbong Marcos, dapat lang kayong mahiya, ang kakapal ng mukha ninyo. <sighs>
Pero yan ang katotohanan. Yan na yung sistema. Kaya, kasi nga it's a good governance has become an exception rather than a norm dito sa Pilipinas.
But it's such a lonely fight, Mayor. Ha? Out of 1,400, ni wala kayong 200.
Before, yes.
Such a lonely fight. Do you feel that?
Initially. Pero I went over the words again of Senator Lacson, frustrated. Don't get frustrated. Alam mo ngayon, ang dami namin suporta coming from very reputable na mga organizations from the private sector, from SGB, from the Management Association of the Philippines, even from the American Chamber of Commerce, pati dun sa PCCI, pati mga Rotary Clubs, Lions
Wow, wow, ang daming sumusuporta na sa kanila ngayon. Wow, mga private groups. Sana ituloy nila yan. Sana ituloy nila yung ginagawa nilang yan. Tuloy natin yung video.
Club, meron pa yung mga Phoenix, meron pa yung mga People's Managers of the Year. Ang dami sumusuporta sa amin, yung mga young leaders ngayon, ang dami-rami na. Kaya kung tumitingin ako sa likod, ang dami na rin nakaganon, <laughs> ano? Nakasuporta. At lalo-lalo na ngayon, ito nga dahil dito sa pahayag ni Presidente, yung strongly worded na message niya, mahiya kayo, and then we came up with some comments. Doon na na-highlight na lahat. Kaya na naman ako nasama na naman dito.
Pero,
Dati-rati ang pinaglalaban ko lang yung ibang mga projects lang na alam ko na talagang meron kami mga nakita mga ebidensya.
paano niyo ho ba na-discover yun, Mayor?
Dapat itong si Mayor Magalong tumakbo sa nasyonal. Mananalo yan. Sigurado ako pag tumakbo sa nasyonal, mananalo yan.
Congressman o kaya ay senador. Tuloy natin yung video.
Na yung cat's eyes, yung ito yung mga pagkain na ilawan sa kalsada, eh, umiilaw din.
Yeah, oo.
Paano nyo na-discover yung mga anomalyang yun, yung mga barrier, yung mga anti-erosion na mga net? Paano nyo ko na nakita na may anomalya sa procurement po noon?
Alam, unang-una, nakikita ko na bakit ang daling bumabagsak. Ano? Tapos, humihingi ako ng data, information o kaya documents sa DPWH. Nilalaro ako, pinapaikot ako. Minsan nga, nag-request na ako sa through the Regional Development Council. Very strong na dapat yun eh. Na,
Grabe itong mga DPWH. Oh, nilalaro lang daw siya. Humingi siya ng datos. Bakit ganun ang nangyayari sa mga project nila? Ay sabi ni Mayor Magalong, nilalaro lang. Pinaglalaruan lang siya ng DPWH. Kaya tama lang na DPWH ang unahin na imbestigahan. Sablay na naman dito si Karen Daldalera.
to compel DPWH to provide me documents, yung mga contracts, gano'n. Pero, ang sabi sa akin ng DPWH, bigyan ka na lang namin ng link. Binuksan namin yung link. Isang linggo na kaming click ng click kasi wala kami makita doon. So, kinausap ko yung NEDA to conduct a study. Doon namin nabisto na ang tindi pala. Sa bawat square meter pala nung rock netting na yon, iba-ibang klase kasing system eh. May offensive, may passive, may active, passive. Average, about 4,300 lang pala yung square meter noon.
Nakakalungkot. Ako ang... Kaya dapat lang na magkaroon ng lifestyle check. Tama yung sinabi ni President Bongbong Marcos na lahat ng mga opisyal magkaroon kayo ng lifestyle check. Yung ari-arian, yung lahat, mga gamit. Dapat lang. Hindi ko tinapos kasi mahaba yun eh. Yung mga importante lang yung binigyan ko ng ginawan ko ng reaksyon. Ay, sana po ay magising na yung mga taong kinauukulan na sobrang kurakot. Talagang matindi. Matindi yung pinasabog ni Mayor Magalong. Saludo ako sa kanya. Pwede siyang tumakbong national. Mananalo yan sa susunod na eleksyon pag tumakbo ng national. Maraming isisiwalat yan. Ay, naku po. Bueno. Sige po, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa patuloy po ninyong panonood.